Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Itoy simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nanlalamig na ba siya sa iyo? At sobrang nararamdaman mo? na ikaw ay wala na talagang halaga sa kanya at ayaw mo na tuluyang magkahiwalay o tuluyang magkalabuan kayo sa isa't isa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ipabahagi ko sa inyo ngayon, dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang kumuha ka lamang ng garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos kumuha ka lamang ng kahit na anong sili na meron ka at hiwain mo ito kahit ilang hiwa at ilagay ito sa garapon na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos nito Kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelido ng target ng limang beses. Pangalan at apelido niya o kahit sinong gusto mo na gawan mo ng ritual. At pagkatapos ay tupiin mo lamang itong papel at isunod mo itong ilagay sa garapon. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng kalahating kutsarang asin at isunod mo rin itong ilagay. At pagkatapos mo nang malagay lahat ito sa garapon, hawakan mo itong garapon, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo at hilingin mo ito ng buong puso. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam at itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay tatamaan sa mga pangyarihang ritual na ito. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At itago itong ritual pang matagalan at pwede mo ito bulungan araw-araw, pwedeng hindi naman ito bulungan, depende po sa inyo. At ang ritual na ito ay pwede mo lalong lalo na kung LDR kayong dalawa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May...